Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga ka-Lucky Tips. Nais ko mag-share sa inyo ng isang money booster charm. Kung hindi ka naniniwala sa mga ganitong pampaswerte ay mangyaring ipagpaliban ang panunood. Ito ay tanging gabay lamang at walang mawawala kung susubukan, sapagkat lahat ng bagay sa mundo ay nag-a-attract ng enerhiya, depende sa kung ano ang iyong iniisip at minamanifest sa iyong buhay. Para rin ito sa may positibong pananaw. Sa mga nagnenegosyo at may munting tindahan ay tiyak na makakatulong ito para tulungang padaluyin ang flow of positive energy to attract money. Hindi ko na pahahabain pa. Ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang isang ritual na tiyak na magiging malaki ang pagpasok ng pera sa iyong negosyo. Palagi bang matumal ang benta? Hindi ba maganda ang pasok ng pera sa iyong negosyo? Marahil ay nababawasan ang kita dahil sa pang-araw-araw na gastos at iba pang pangangailangan. Isa din akong negosyante mga ka-Lucky Tips. Alam ko ang hirap ng pagtitinda. Kaya naman nais kong ituro sa inyo ang isang sekreto na tiyak makakatulong para dumami ang iyong mamimili sa iyong negosyo, maliit man o malaki. Ang isa sa madalas na ginagamit nating sangkap sa pagluluto ay ang asin. Tama po ang inyo narinig, ang asin ay hindi lamang pampalasa. Ito rin ay ginagamit sa spiritual cleansing kung tawagin. Ito ay mabisang pantanggal ng negative energy at sa iba pang aspeto. Sa panggagamot ay nakakatulong din itong panlinis ng dumi sa katawan. Ang asin na kadalasang rock salt ay siyang gagamitin natin para sa law of attraction. Kaya nitong alisin ang karamdaman dulot ng evil eye, hinihigop din nito ang masamang hangin sa paligid. Nang sa gayon ay dumami ang customer at lumago ang kita ng inyong paninda, gaya ng sari-sari store o di kaya ay grocery. Narito ang mga kinakailangan: una, isang tali na pula. Pwedeng gumamit ng retaso o pinagluma ang damit. Yarn o PC. Sinulid basta ito ay kulay pula gaya ng nakikita nyo sa video. Isang parisukat na pulang tela dahil doon natin ilalagay ang ating sangkap sa pampaswerte. Siyempre hindi mawawala ang asin. Nakikita nyo ay nakalagay ang asin sa maliit na lalagyan. Sunod naman ay kumuha ng ilang dakot ng asin. Huwag dapat madami o sobra, katamtaman lang. Yung kakasya sa ginawa niyong parisukat na tela. Pagkatapos ay tupiin. Siguraduhin na hindi magkakaroon ng awang o espasyo habang binabalot ng pulang tela ang asin sa loob. Dapat ay magmumukha siyang pouch o maliit na bag gaya ng nakikita nyo sa video.
Matapos iyon ay itali na ang inyong ginawang pouch na may lamang asin. Pasensya na ka-Lucky Tips kung AI ang voice over ng background video ko, wala kasi akong pambili ng mic, hahahaha. Itali ng mahigpit at dapat ay nakalaylay ito. Ang red pouch na may asin ay nakalambitin sa anumang tali na kulay pula. Magiging ganito pala ang kanyang hitsura. Kapag naitali nyo na ka-Lucky Tips ay pwede na itong isabit sa itaas na bahagi ng inyong tindahan, grocery store o kahit may online business, saan nyo man gusto ipwesto basta't hindi naaabot ng ibang tao. Hayaan lang itong nakabitin ng magdamag at ilang oras ay makikita ang resulta. Nasubukan ko na ito kaya't patuloy ang pasok ng swerte sa aking negosyo. Kapag naluso ang asin sa loob ka-Lucky Tips ay pwede kayong gumawa ulit nito. Napakasimple lang ngunit epektibo pagkat nakakahatak ito ng mas maraming customer. Huwag mainipin ka-Lucky Tips dahil dadagsain din ang iyong paninda sa lalong madaling panahon. Let me know sa comment section mga ka-Lucky Tips kung ito ba ay naging mabisa sa inyong paninda. Palaging pakatandaan sa aking mga taga-subaybay na ang lahat ng pampaswerte ay gabay lamang. Huwag iaasa lahat dito, matutong magsumikap sa buhay at tiyak, ang universe ay kikilos upang suklian ang iyong minimithi. Salamat muli sa inyong panonood, nawa ay makatulong sa inyo ang aking ibinahaging ritual. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, hit the notification button para kapag may bagong upload na videos ay updated kayo. Like and share na rin para mas marami pang matulungan na viewers pagdating sa pagnenegosyo. Hanggang sa susunod muli, patnubayan nawa kayo ng Diyos.